Nag-unsa dito sa kalsada, anak? Papi. Nag-unsa ka sa kalsada, pangga? Nagtapok baya si Ate Ikit magpatay ilaga, anak? Mo dihang nagsige kag singo-singo, anak. Papi. Nakabaho gid ay ka, anak. Nabahoan gid ay nimo, anak, ang patay ilaga kay dako na kay nagbangag atong divider, anak. Gibutbutan sa ilaga, anak. Hasta pang drawer, anak, gibutbutan bitaw sa ilaga, anak, anang drawer. Drawer sa divider, anak ba, gibutbutan sa ilaga, anak. Papi. Nanganak siguro ng ilaga des ilawom, nak. Mapabita ni kusog akong BTS, anak. O pagkusog akong BTS, anak. Pungahan pas mama, anak. Tinuod bitaw na, anak. Matog lang ka, nak. Matog lang ka, pangga. Maghigda lang sa ko diri, anak, ha. Pahuway pa ko, anak. Kuha ko kuan kay akong kuanan, anak. Akong lawaan, anak. Wipes, anak. Wipes man ni, anak. No wipes gina, anak, oh. Akong gikuha. Akong gikuanan, anak, giluwaan, anak. Ari man tan-aw ni mama, anak, wa bay kuan, anak, dugo sa akong baba, anak. Sa wipes, anak.
Yan po guys. Nandito na po kami sa loob ng tindahan. Medyo mahina pa din ako, mga palangga. Masakit pa yung aking mga katawan. So, ayan po si Puppy, nakapahinga po dito sa ilalim ng aking paa, guys. Thank you for always watching. Thank you sa lahat na palaging nanonood ng aming videos ni Puppy. Maraming salamat. Happy Sunday sa lahat. Araw ngayon ng linggo, mga palangga. So, kumusta na po kayong lahat? I'll be back. So, ayan. Nakakuha na po ako ng video ni Puppy ulit na i-upload para makita po ninyo si Puppy, guys. Thank you for always watching. Happy blessed Sunday. Ito po si Puppy, guys. Patulugin ko lang. Hindi po siya masyadong kumakain kasi nagsusuka po siya kagabi. Nabaghuan siguro intawon ni sa mais, guys. Si Puppy. Nagsuka. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Maraming thank you sa lahat.